Hi po mga kalola, ayan, nakita nyo naman po kung anong lulutuin ko siguro. Ayan nga po, munggo. Ayan nga po yung nabili ko munggo, bumili po ako ng dalawang plastic na munggo. At ayan nga po, ang ginawa ko, nilagyan ko po siya ng maraming asin at hinalo-halo nga po. At yun po ang alam ko para daw po malinis yung munggo. At ayan nga po, matapos natin pong lamasin sa asin, natin nga pong hinugasan. Siyempre, maraming hugas po ang dapat natin gagawin. At ito nga po, may bawang, sibuyas at saka nga po meron akong konting karne at may bawang siyempre. Yan nga po, gagamitin natin po paggigisa. Ayan. Habang naghihiwa nga po pala ako niyan, ito, nagpakulo na po ako ng tubig. At ito nga po yung munggo, nilagay na po natin dahil kulong-kulo na po yung ating tubig. At ayan nga po, patuloy natin ating paghihiwa. Dito naghiwa na rin po ako ng kamatis. Ayan. Ito na nga po, at matapos nating hiwain na kamatis, syempre po, hiwain na po natin yung ating pork na ating panggisa. Ayan, o diba? At ito nga po, meron din tayong hipon at syempre hugasan natin mabuti at tanggalin po natin yung mga kinain niya natin tinusok-tusok nga doon sa may likod ng hipon. Kasi ganun nga po yung paglilinis niya para matanggal po yung dumi niya. Ayan, at matapos nga po natin syempre hugasan ito yung atin pong munggo. Ayan, nakita natin ay luto na. Ayan. At meron nga po pala tayong dahon din ng ampalaya na binili. Ayan, o, nakita nyo po, dalawang balot, dalawang plastic po yung binili ko. Ng plastic po ay 12 pesos ang isang plastic. At dahil nga po tayo nasa city, ay di wala tayong mapanguhanan din eh. Kahit na ampalayang ligaw. Ayan nga ho, ay kita nyo naman, o, diba, 24 pesos, isang dakot ko lang. O, diba? <laughs> At ito nga po yung sangkap na gagamitin natin, o, naka-ready na para madali na po ang ating pagluluto. Ayan, nakita nyo, Mr. Tilapia. Siyempre, di na mawala ang tilapia kasi ipiprito natin, pang-partner nga po yun. At ayan nga po, ginisa na natin ang ating karne. At ilagay ko na nga ang ating bawang. O, ayun, o, yung karne, minantika muna natin. At ayan, bago nilagay yung bawang at sibuyas. Ayan, ganyan. At ayan, siyempre, halu-haluin natin. Ayan. At syempre, ayan nga po, meron nga po pala akong inihabol na luya kasi maganda po niya. Syempre, may luya din siya kasama. At ayan, lagay na nga po natin ang ating kamatis. O, ayan. O, ano, di ba? Kompleto na po yung panggisa-gisa. Halo-halo lang po ng konti. At atin nga pong ilagay na rin yung ating hipon. Ayan. Bumili po ako ng hipon yan. 100 pesos ang bili ko diyan sa ilang piraso na yan. O, di ba? <laughs> O, ayan. O, di ba? Ayun. Ayan, halo-halo ng konti. At syempre, luto na yan. <laughs> Luto na yung hipon. Ilagay na po natin yung ating munggo. Ayun, o, di ba? So, mabilis lang naman po magluto na nito kasi po yung munggo nga natin ay malambot na. At dahil pinalambot na ho natin, ayan, di kayo halo-halo, nilagyan lang ho natin ng paminta, asin. O, ayan. Yan lang naman ho. At ayan, lagyan din po natin ng chicken cubes ho yun. Nilagay ko, ayun. <laughs> Siyempre ho, pampalasa. Ayan. At nilagyan ko po ng tubig na pinakulo. Yung pong nilagyan kong tubig, eh, siyempre, para mabilis maluto, siyempre, yung kumukulo na ang nilagay natin tubig. Ayan na nga po. At atin lang siyempre tinakpan po at pakuluin niya po ulit. At ayan, ay kulong-kulo na nga ho.
O, di ba? Tinikim-tikim. O, siyempre, nilagyan natin po ng konting paminta at konting asin pa dahil nga ho ay kulang. O, ayan, ganyan kasimple magluto. So, maluluto na po siya, eh. Lagyan na po natin ang ating ampalaya kasi malapit na nga po siyang hanguin. Pag malapit nang hanguin, saka po ilalagay ang ampalaya. Kung gusto nyo maglagay po ng ampalayang buo, yung ano, hiniwa-hiwa, pwede rin ho. Kung gusto nyo maglagay ho ng chicharong baboy, pwede rin ho. Pero sa akin, hindi ko na ho nilagyan. Ganyan na lang, simple. O nilagyan ko na lang siya ng siling mahaba. O, di ba? Parang dinuguan lang. At ayan na nga po, sinandok na natin. Ready na po. O, di ba? O, yeah, ready to serve na po ang ating munggo. Thank you for watching. God bless you all.